Yo, what's up? May ka ba sa munggo? Huwag ang munggo ka lang. Huwag ang munggo lang isip mo tulad ko. Dahil lang. So for today's video, magluluto tayo ng ating pananghalian. Ito ang gustong pagkain ngayon ng ating boss amo, si Mrs. So ngayon, ang lulutuin ko tulad ng aking intro, munggo. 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 First time kong lutuin tong munggo na to Nagtanong naman ako sa kanya kung paano lulutuin First step uh, Bumili ako kanina sa palengke ng Munggo, dahon ng sili At nanghingi sa kapitbahay Ng malunggay. Gagawin natin, first step Magpapakulo ng uh, munggo Ito na, nagpapakulo na ako ng munggo Hindi ko na mapapakita sa inyo Pagka kumulo na yan, bumuka na ang munggo. Diba? Pag sabi na yan, pag bumuka na ang munggo, all goods na yun. Tatanggalin mo na yon sa kaserola, ihiwalay mo. Tapos, magkaano tayo, magigisa tayo ng yan. Diba? Sibuyas at bawang. Gigisayin mo yan, pag okay na siya, luto na, talagay mo na yung munggo. Iahalo mo na siya. Diba? And then, after nun, pag kumukulo na ulit, lalagyan mo na ng tubig kasi palulutuin mo pa ng maigi. Ipapasok na natin ang ating Yup. Di ba? Moringa. Malunggay. And then, kahon ng sili. Yan. Okay na yun. mo ng asin. Kung gusto mo nang may lasa ng pork, lagyan mo ng pork cubes. May lasa mo nang may lasa ng chicken, chicken cubes. Kung gusto mo nang may lasa ng maalat-alat, pawis cubes. Yan. Diyan, so, lang. So, ganun lang ka basic. lang kabilis lutuin ang munggo. Pakita ko sa inyo ang aking mga proseso at mga ingredients natin na pinakita ko naman sa inyo na kanina. No, no, okay na. nag na natin uli. nakapag na tayo ng sibuyas sa kabawang. Sinama na natin din yung ating munggo nag na natin. Papakuluin lang uli natin yan. Nalagyan natin ng dalawang basong tubig. Pagka kumulo na yan, nakita na natin talaga nagputo ka na. Nagbukahan na. Ang lahat ng mga munggo. Saka natin ilalagay ang ating uh, malunggay tapos dahon ng sili. At gagamitan ko siya ng pork cubes. Para lasang baboy. O mamaya, may kita nyo na lang to kapag ka papunta na sa finish product. Yun na. Finish project na tayo. Okay na. Nailagay ko na ang Uh, malunggay tapos yung dahon ng sili. Tingin ko malambot na rin to. So, pe-prepare ko na para sa ating tiki sa... Yun, kakain na kami for taste na. Sige talap, kain ka na. Ikaw na kung sabi. Hindi natin nakita Tikman na namin ang aming, ang aking luto. Ay, nice daw. Eh. Pakita mo sa mga. Pakita mo tayo sa plan. Tayo sa plan. Yan! Kita niyo yun? Hindi pa ako tumitikim. Pero, before I cut this video. Yes, no sir. Ano, titikman ko muna, ha? Oh. Uh, una, sabaw muna. Yes, no sir. Thank you, pa. Mmm, malasa. Lasang pork. Kasi may pork cubes ako nilagay. Tapos yung gulay natin. Tikman natin. Susuwa lah sa munggo. Sa ang sili. Sa ang malunggay. Ang maganda kasi nga, hindi overcook yung mga gulay. Yung baga, mangunguya mo pa, tapos may pahit-pahit pa. So ngayon, yung first timer natin sa munggo, ang comment lang ng asawa ko, guys, ay hindi ganun kalambot o perfect pa yung pagpapalambot papalambot sa munggo. Yeah. Ang tagal pala kasi magpalambot ng munggo. Pinakuluan ko na ng halos 20 minutes. Kala ko okay na. Inanggal ko doon sa pagkakulo, ginis ako. Pakulo ulit ako ng 10 minutes, so 30 yung total ng pagpapakulo. Yung iba naman, bukang-bukan na talaga yung munggo, bumuka na. Pero yung iba talaga, naka-close pa. Kala ko naman is good na. Pero makakain naman Ano lab na. No? Yun, makakain naman na, yun importante doon. So, yun ang aming pagkain ngayon. Thank you for watching sa video ko. Tulad ng nakaraan, please like, subscribe, and share. Thank you!